Hello guys! Tara, samahan ninyo ako magwalis. Kahit ang lakas ng hangin, nalalaglag ang mga dahon. Kaya kailangan nating linisin. Bagong gising lang po ako kasi panggabi ang trabaho ang inyong lingkod. Kaya let's go, samahan ninyo ako magwalis kasi lahat ng mga dahon nalalaglag. Kaya kailangan nating linisin kahit um, malakas ang hangin, nalalaglag. Kung hindi, magsayaw lang tayo kasi lilipad yung ating wawalisin kapag nandyan yung ano, yung mga dahon. Tapos pinawanalis, tapos lilipad. Sayang lang din yung pagod natin. Kaya ang gagawin na lang natin, sasayaw na lang natin. Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko anak ng mangingisda, sisid siya, sisid ako, sisiran kami, sisiran kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko anak ng mangingisda, sisid siya, sisid ako, sisiran kami, sisiran kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng mangingisda, sisid siya, sisid ako, sisiran kami, sisiran kami hanggang hating gabi. La la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Ayan guys, tapos na ang inyong lingkod, napagod, kaya kailangan nating um, magwalis ulit. Huwag kayong maingay dyan ha. Pinapaiyak mo yung kapatid mo.
Uy, bawal ka nga!
Huwag kayong maingay dyan! Ang ingay-ingay, umuwi na kayo sa bahay nyo! Lagi na lang! Hindi ako nakakatulog sa ingay nyo! Umalis kayo!
Lagi na lang kayong maingay. Perwisyo kayo sa puyat.
Bilang mo sa laruan. Wala mo laruan yan? Bilang mo laruan. Hindi mo sa bahay mo. Bilang mo laruan. Dapat ka anak, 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 ang bata-bata mo pa. Ba't kasi nagkaanak ka agad?
Ayan, nakapagwalis na rin pala. <laughs> Ay, nako. Kaya kailangan nating tapusin ang magwalis at um, sumayaw. Ngayon, iligpit na natin ang walis, tingting at saka dustpan. Hindi muna natin hakutin, bukas na lang. Kaya maraming maraming salamat. Bye! Kasi ang inyong lingkod medyo busy, hindi makapag-live, hindi makapag-post ng mga videos at saka mga, mga short video. Kaya ginawa ko lahat na pwedeng mag-upload ng short para hindi ako mabawasan ng watch hour. Kaya kailangan natin uh, sipagan pa din kahit puyat, kahit busy sa trabaho, um, bigyan natin ng oras yung ating channel. Kaya maraming maraming salamat. Bye! I love you all!